Welcome back dito sa Bigayan Na!
Bigayan na!
Ito si Mikay kasi kanina, yung mga live audience namin, pinipirata niya na. Ano, kakain kayo ng pares?
Sabi na. Sabi na ako na, no.
Oo nga eh. Sabi ko nga baka pag pinatulan niya to, baka ma-obvious of child.
O, di ba? Yun, di ba uso nga si ngayon,
Oy.
Oh?
Papa?
Sino?
Bagong host natin yan, hindi mo kilala?
Ha? Sino ka?
Pumalit kay Sashna.
Ayan.
Bagong host yan, eh, pumalit kay Sashna.
So yun, nandito ngayon kasama natin lahat ng ating mga co-host dito sa remote dahil nga nagkaroon tayo ng problema dahil sa lakas ng ulan, sa lakas ng hangin, sa lakas ng kulog, sa lakas ng kidlat.
Oo.
Sa lakas ng putok.
Tsaka sa lakas ng problema nyo dito.
Ayan, kaya dito, dinala namin dito ang napili ng ating mga host doon sa remote.
Yes.
Imbis na aakyatan namin,
Yes.
Siya yung umakyat.
sila ang inakyat namin dito.
Yes.
Diba?
Ayun naman.
Para hindi na mahirapan.
Yes.
So, itay muna. Pakilala na natin, Don Whamos Lai, dito kayo dahil kayo ang Akyat Bahay Gang.
Dito ka, ate.
Bibigay ko yung stage para sa inyo. Ayan, sige.
Amin na lang yung stage.
Kaya, ate, anong pangalan mo?
Marian po, Marian.
Marian ano?
Rivera.
Martin po, Martin.
Martin.
Wow.
Uy, pinagsama si Coco Martin tsaka Marian Rivera. <laughs> Marian Coco Martin. Ah.
Ilang taon ka na, ate?
Ilang taon ka na?
<laughs>
42.
42.
Bata pa.
Bata pa. May asawa at anak na kayo?
May anak po, 6.
Anim! Ang sipag mo, ah!
Ate, ano pinagkakaabalahan niyo sa buhay?
Ano po, nagbabantay po ng mga anak ko. Tsaka 6 po, 6.
Ilan ba anak niyo?
Anim nga yung anak niya. Yung asawa niyo naman po.
Sumakabilang bahay na po.
Sumakabilang bahay na. Malay mo naman bumalik.
Sana.
Oh, sumakabilang tawid.
Pero ate, ilan yung tatay ng anim mong anak? Anim din ba?
Naman po, dalawa po.
Baka may mensahe kayo sa
Ito naman,
Ano yun?
asawa niyo.
grabe ka naman talaga.
Bakit ganun?
Ate, baka may mensahe kayo sa asawa niyo.
Para sina...
Ay, hindi. Huwag na po.
Kung ikaw lang magtatanong, wala na siyang mensahe.
Huwag niyo na pakialaman.
<laughs> Wala pa kailangan. Ito naman, grabe ka naman. Anim ka agad yung asawa.
Di ba may mga ganun? Puro panganay.
Oo, oo, pero tanungin mo muna. Ikaw naman, nakakasakit ka.
Parang ikaw, di joke lang.
Ay, huwag ka. Dito daw tayo sa ano, sa gilid daw tayo sa gilid. Doon, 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 doon.
Tulak niyo si ate.
Ay, sorry.
Hindi, Don.
Direk,
Hindi kasi kita sila Armando.
Sorry, sorry, sorry.
sigurado yung kita ako ng
Ayan, sila.
Dito pala, dito.
magulang ko dyan, ha?
Ayan.
Dito pala, sorry po, sorry.
Mikay, magpakita kayo, Mikay. Dito ka katabi nila. Ayan, oh, para balance na balance kayo.
<laughs> Dito ka daw,
Ayan.
Oo.
Mikay.
Alright, so ngayon, meron kami mga sobre dito.
Hindi, ano, ibigay muna natin yung mga appliances.
Pero bago muna yan. Ayan.
Wow!
Yes.
Ibibigay muna namin. Dahil ang ginawa namin, di ba dapat aakyatin namin yung bahay mo? Yung mga appliances sa bahay mo, dinala na namin dito. Yun yung ibibigay namin sa'yo.
Mm-hmm.
Oo.
Pero para hindi ka mahirapan mamaya, kami nang mag-uuwi.
<laughs> Nag-thank you rin siya. Kanya rin yung ano, gamit, tas nag-thank you siya, eh, no?
Yes.
Pasok na natin.
Ayan. So, okay. Ibigay na natin ang unang ataol.
Hoy!
Ataol ba? Ay, hindi. Sorry.
Siyempre, appliances mula sa Bodega Caravan.
Yes.
Ayan.
Ayan, bigay na natin yung isa. Ayan, ang
Ang 85
Dancer?
dancer.
inches
Wow!
One.
85 inches with 3.5 foot socks.
Ayan, meron ka pong,
Yeah.
Meron ka TV.
Perfect.
yan, may TV ka po sa likod. Ay, dito, ito, may TV ka dito. Ayan.
Meron pang
Alright.
Siyempre, hindi lang yan. Marami pang appliances mula sa bodega.
speaker with sumo wrestler.
Yan.
Sa Bodega Caravan,
Electric fan.
Meron din
ayan.
Speaker. Yan ang speaker.
electric fan.
Infinity.
Electric fan with cooler.
Iyon.
Wow.
At hindi lang yan, meron din, ano yan? Gas stove.
Gas stove.
Oo.
BHS.
Yes.
Kayo na yung bibili ng gas niyan.
Ang high-tech ng mga appliances
Rice
Wow.
natin.
cooker.
Rice cooker at
Rice cooker.
Siyempre, ang grocery goods natin mula, <laughs> hindi na tinanggal.
Hoy! Ayusin nyo na yung grocery.
<laughs>
Direct, pakiayos yung grocery sa susunod ah.
Yabang.
Lagyan nyo naman.
at syempre, hindi lang yan. Meron ding cellphone from Cellboy.
Ayan, mula sa Boy.
Yes.
Yeah!
Napakadami naman pa premyo ng Akyat Bahay Geng Geng, Don Whamos.
Oo naman.
Yes. Meron.
Siyempre, napakarami. Tapos, yung grocery <laughs> hindi ba nice?
Hindi na inayos, basta pagkabili.
I-fold nyo naman sa susunod. Kayo naman talaga.
Actually, meron pa, Boss Toyo. Hindi lang yan. May pagkain pa.
Ha?
Pero,
Kinain nila.
Asan na yung mga pagkain?
oo, hindi kinain na namin.
Kinain nila.
Hindi na namin nadala dito kasi naubos na.
Alright.
Pero,
Kinain nila.
So mula yon sa,
oo.
Si Ate Aba po yun pa.
yung pagkain sa Three Kings din ba galing?
Three Kings Buffet.
Ayan, so meron din
Yes.
Oo.
pagkain. Nagbigay si Three Kings ng lechon.
Alam nyo,
Hello. Ay.
Pichi-pichi.
Thank you.
Pansit.
ang gulo natin.
<laughs>
<laughs> Hindi ko alam kung sino una magsasalita sa atin lahat eh.
Yung alin?
Ako nakakapalang ako kung magsasalita ako o hindi rito ha.
Oh,
Parang wala kayong kasama eh. Gusto nyo kayo na lang? Ha?
Wala kasi tayo binabasa.
O kaya nga eh, kayo naman kasi. <laughs>
De, kasi ano to, galing tayo sa remote, di ba?
Oo.
Oo.
So, nagsanib puwersa tayo ngayon. Siya yung pinakyat natin sa bahay natin.
Oo. So ngayon, ngayong gabi, sigurado hindi lang maswerte ngayong gabi yung maswerte. <laughs>
Ano, paano yun, Papa?
Hindi, ano lang yun, adlib kasi yun. Dahil, <laughs> ngayong gabi, iaakyatin ka namin ng swerte, bibigyan ka namin, at mamimili ka dito sa mga hawak namin kung ano yung mapupuntang swerte sa'yo.
Interviewin mo na si Mother. Yes, that's right.
Yan.
Ayan, mamimili ka sa aming apat, ate.
Mamimili ka sa aming apat.
At may mga prizes to.
Kay Mikay, kay Lai, sa akin, o kay Armando.
Oo. Oo.
Hello po.
Sa'yo?
Huy! Huy,
Oh, teka lang.
Ay, pagkain!
Ay!
Ang bongga, may pagkain!
May pagkain! Oo, dapat ang pinapakain natin itong mga dancer natin eh, oh.
Ang papaya.
Ayan ang sinasabi ko sa inyo, puyat kayo ng puyat.
Hoy, mag-excuse naman kayo.
Oy.
Hindi na daw makita si ate.
Di, nalatakpan niyo yung mukha ko eh.
Hindi na. Ang mabigat nga. Ang ninipis pero nakakatakip pa. Ang ninipis na niya pero nakakatakip pa.
Ayan.
Wait, papiliin na daw si ate, sabi ni Direk.
Ayan.
Meron na ba?
Mamili ka na kung sino yung pupusasan sa tatlo.
Alam niyo ba, ate?
Oh.
Ngayon, alam nyo na.
Oh.
Alam niya na, sabi niya.
Okay.
Alam niya na. Oh.
Oh, mamili ka na sa amin.
Ate, tandaan mo, ang pinakamalaki, nasa kanya ang malaking laman.
Naku, wala yan.
<laughs> Ala.
Sa'yo po.
Okay.
Ha?
Sa'yo po, Boss Toyo.
Overtime na. Pili na lang sobre.
Oh, teka lang.
Ate, pili na.
Teka lang, ito na, ito na.
Sa'yo po.
Oh,
Kay Don Wamos.
Wala.
sa akin.
Si ate di
Oh.
Pwede ba akong ano,
naniwala eh.
Namimilit.
papel nga, papel kasi hindi pa ako nakakasama sa remote.
Ah, sige.
Ako ang hawak, ikaw yung hila.
Ah, hatak. Okay.
Oh. Ito ang napili mo. Bakit?
Hatakin ko na.
Bakit Ito.
Ay, sorry, sorry. Dito.
So ang napili ng ating Akyat Bahay Geng Geng, Don Wamos, ipakita mo na.
Baliktad po.
Ito, palit tayo.
Ayan. <laughs>
Ang gulo.
Hoy, ikaw may pakanal ito. Tapos ano?
<laughs> Ang gulo, okay. Okay. Ang napili ng ating swerteng Akyat Bahay Geng Geng nila, Don Wamos, Lai Austria, Armando, at Timikay, ay 5,000!
What?
1,000 peso!
Binigla mo lang. Binigla mo lang. Wala pang contest.
Overtime na, overtime.
Okay.
Overtime na ba?
5,000 pesos!
OT.
Congratulations!
Wow!
5,000!
5,000 pesos.
Alright. So, meron kang 5,000 pesos.
Congratulations!
Ayan, nasaan yung? Pakita niyo muna. 15,000 pesos.
Yan. 15,000.
Wait lang, binigla mo yung hugot. Di ako ready.
O, sige. 10,000!
10,000. At ang
Ay!
Sabi ko sa'yo, ate, di ba?
nakailay ay...
Kung sino yung pinakamalaki, nasa kanya ang malaki.
Oo nga.
20,000 pesos.
Tama.
Ang laki-laki pa naman ng puso
Ayan.
So, ayan.
nila eh.
Maraming maraming salamat po for joining us sa mga kagenggeng natin. At syempre, kay Madam, maraming maraming salamat po. Ano po masasabi nyo?
Maraming salamat po sa inyo lahat sa Geng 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 Geng. Thank you!
Yan. So, ayun. Tapos na. Okay na.
<laughs> Ganun lang yun.
Salamat din po, Boss Toyo.
Overtime na raw eh. Ha?
Salamat din po, Boss Toyo, sa Geng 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 Team.
Ayan.
Yeah.
Dahan-dahan sa pag-ano, baka masuntok mo ako ha. Mabalikan kita.
Congratulations, ate.
Mahilig rin ako manakit. Oo.
Oy, kita na. Ako,
Oh my God!
Ay.
nakikita, nakikita. Alright, okay na po. Alam nyo na, baka maano tayo.
Ano ba?
Oo, kaya ayoko talaga na may nakakasama ng ganyan. Delikado.
Hindi, tinakpan na agad natin.
Oo. Delikado sa buhay yung ganyan.
Kalog kasi ng kalog.
<laughs> Eh.
Alright, so mga, sige.
Alright. Sige, oh. <laughs> Ayan, muntik na tayong gumulo sa show natin.
Okay. Oh.
Tayo lang ata yung show na magulo.
Hoy.
So, ayan, maraming maraming salamat. Siyempre, dahil abangan nyo si ate sa labas.
Abangan next week. Hindi.
<laughs> Ay, hindi ba?
Abangan ninyo, meron po tayong
Oo.
140,000
140,000!
140,000 pesos!
pesos! Next week na po yan. At syempre, maraming maraming salamat sa lahat ng ating sponsors para sa araw na to. At syempre sa ating mga live audience, ayan.
Ayan,
Ayan, hello, magandang
Bigyan niyo naman
palakpak.
Thank you.
gabi.
nagpalaro sa live. Lahat ng live audience mamaya makakatanggap kayo ng apir. Ayan.
Wow.
At hindi lang yan.
Oh, ano ba?
Gusto nyo ba magkaroon ng bahay?
Gusto niyo magkaroon ng bahay? Oh, sige, magtrabaho tayo ha. Magtrabaho tayo.
Alright.
Para ano.
So, syempre, abangan nyo pa next week kasi magkakaroon na tayo ulit ng live audience sa lahat ng mga gustong pumunta at manood dito sa ating bigayan na sa page po kung paano, sundin nyo lang po siya.
Yes.
At maaari kayong maging live audience at maaari kayong manalo sa susunod na linggo. Ayan.
Yes. At syempre, maraming maraming salamat sa mga audience.
So,
Ang dami nating audience, puro grade 3, grade 4. <laughs>
Nakakatakot kanina, Don Whamos, si tini-interview kanina. Sabi ko, ilang taon ka na? 17, 16. Parang sabi ng kuya, parang gusto niya ako yakapin pero nag-hesitant siya kasi nga baka mamaya, di ba, 17 underage.
Sayang naman.
Okay.
Huwag ka na daw magpaliwanag, sabi niya. Di ba pa?
Okay. Good set.
Okay!
hindi ko malaman saan ako pwesto.
Oy, magpasalamat na kayo!
Ay!
Overtime na pa nga.
Bakit kasi ayaw nyo ilagay dito sa impronto na mag-thank you kami sa lahat? <laughs>
Ayan, so syempre bago tayo magpaalam lahat, gusto ko muna ibigay sa ating mga kasama nito, mga kagenggeng, JP Bacalar,
Yan.
Maraming maraming salamat sa lahat ng mga gengeng at sa lahat ng tumutok sa ating bigayan na ngayong araw na ito. Ako po si JP. Thank you so much.
Armando,
Maraming maraming salamat sa mga nanonood. Mabuhay kayo. Mamatay ang iba.
Uy!
Mikay,
Yeah, this is Mikay Taray at tutok lang lagi tuwing Lunes sa pinakabagong variety show na magbibigay sa iyo ng maraming pa premyo at saya. Ay!
Lai Austria,
Maraming maraming salamat sa mga nanood. Ito po sila Austria, ang inyong gandarang genggeng.
at syempre si Beshi Aba Mendez.
This is Ava Mendez. Salamat sa mga kagenggeng natin dyan sa Akyat Bahay Genggeng. And of course, ito ang sexy genggeng ninyo. See you!
Syempre, dyan din kasama natin si Princess Tan.
Abangan niyo po ulit kami next week. Ako po ang bunsong Genggeng Princess.
At syempre kasama ko dito ang aking kumpare si Don Whamos.
Ayan, maraming maraming salamat. Abangan niyo po siya sa labas. <laughs> Hindi, joke lang.
Hoy!
Ayan, abangan niyo po kami next week. Ayan, tuwing Monday yan, huwag niyo kalimutan. 6:30 p.m. start na yan. Yung call time dapat kasi ano. <laughs> Kasi overtime na lagi.
Whamos!
OT na, OT na.
Dahil mong...
So, ayun lang. Maraming maraming salamat mga par. Mga kagenggeng.
So ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng kagenggeng natin na nanonood sa Facebook, sa YouTube, sa lahat ng social media platform, plus yung live audience, sa lahat ng aking mga kasama dito sa studio. Lahat kayo, mahal na mahal namin kayo mga kaibigan. Siyempre, ang Genggeng Girls natin pala, andyan, ang mga dancers natin. Sa susunod na linggo, mas pinasaya, mas pinalaki, at mas exciting na mga papremyo at regalo ang ihahandog namin sa inyo dito sa Bigayan Na!
Bigayan na!
Yo,
Abo, I love you.
yo, yo, yo. This is what we go.
Ito na ang sagot sa pagbabago.
This is what we go. This is what we go. Yeah.
Kalimutan na ang iyong mga problema.
Ayan, shout out nga pala sa bahay sa mga nanonood.
Sumali na.
Shout out!
Ano pang hinihintay mo?
Maraming salamat sa lahat.
Bigayan na! Bigayan na! Bigayan na! Bigayan na! Bigayan na! Bigayan na!
Bigayan na.